Magandang gabi po sa inyo. Ang ikukwento ko ngayon ay isang karanasan ko nung ako'y jeepney driver pa. Kwento ito ng isang pasahero na hindi ko dapat sinakay. Noong taong twenty fifteen, nagmamaneho ako ng jeep mula Monumento papuntang Fairview. Karaniwan, hanggang alas otso lang ako. Pero isang gabi, tinagalan ko kasi malakas ang pasada. Bandang alas dose na, may iilan pa rin pasahero. Isa-isa silang bumaba, hanggang sa dalawa na lang ang natira. Isang lalaki at isang babae. Tahimik lang, parehong nakatingin sa labas at wari ba'y nag-aantay sa kanilang destinasyon. Naunang bumaba yung lalaki sa isang madilim na kanto. So naiwan yung babae. Nakaputing bestida, mahaba ang buhok, at medyo morena. Lumapit siya at mahina ang boses. Kuya, dadaan po ba kayo sa may sementeryo? Sumagot naman ako. Sabi ko, oo miss, doon mismo ang ruta ko. At tinanong ko siya kung doon ba siya bababa. Tumango lang siya at naupo ulit sa likod. Habang nagmamaneho ako, ramdam ko nakatingin siya sa akin mula sa salamin. Pero tuwing sisilip ako, wala siyang refleksyon. Naisip ko, baka pagod lang ako. Kaya hindi ko na ito pinansin. Hanggang sa marinig ko na lang na may mahina siyang bulong. Kasama. Kasama. Bigla ako kinilabutan. Tinapangan ko lang ang loob ko at nagtanong. Ano pong sabi niyo, miss? Ngunit hindi siya sumagot. Nakatingin lang siya sa bintana. Nang makarating kami sa sementeryo, bigla siyang pumara. Kuya, dito na lang po ako bababa. Nagpreno ako. Pero paglingon ko sa likod para i-check ko nakababa na siya, wala na siya. Nagulat ako. Binuksan ko ang ilaw sa loob ng jeep. Wala na ang tao. Bumaba ako para silipin. Doon sa gilid ng sementeryo, may nakatayo. Yun yung pasahero kong babae. Tumingin siya sa akin at ngumiti.
Ang sabi niya, "Salamat kuya." Tapos dahan-dahan siyang naglakad papasok sa sementeryo hanggang sa tuluyan siyang nawala. Kinabukasan, nagkwento ako sa mga kasama kong driver. At isa sa kanila ang napatingin sa akin ng seryoso. Ang sabi niya, "Jonas, ilang taon ka na nagmamaneho dito? Hindi mo ba alam?" Alin ang sagot ko. Ang sabi niya, may babae kasing naaksidente dyan. Mga limang taon na ang nakalipas. Pauwi siya galing trabaho at nabundol ng isang sasakyan. Hindi na siya umabot sa ospital at hanggang ngayon, sumasakay pa rin daw siya ng jeep tuwing hating gabi. Simula noon, hindi na ako pumapasada ng lampas alas diyes ng gabi. Pero minsan kapag napapadaan ako malapit sa sementeryo, doon ko pa rin siya nakikita. Nakatayo lang sa gilid ng kalsada. At pakiramdam ko, hinihintay niya ulit akong ihatid. Kaya kung ikaw nagmamaneho ka, kahit ng jeep o ng iyong motorsiklo at para sa'yo sa sementeryo, mag-isip-isip ka muna kung ihahatid mo siya. Dahil baka hindi siya tao. Magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Marites. Lumaki ako sa isang baryo sa Pampanga at mula pagkabata, alam kong kakaiba ang bahay namin. Sabi ng lola ko, itinayo raw iyon noong dekada singkwenta at marami nang nakakakita ng mga bagay na hindi maipaliwanag. Noong una akala ko kwento lang para takutin kami. Pero isang gabi, naranasan ko mismo ang hindi ko malilimutan. Agosto noon, malakas ang ulan at madalas bumabaha. Pag-uwi ko galing eskwela, bandang alas siyete na ng gabi, biglang nawala ng kuryente. Tanging lampara lang ang ilaw sa hapagkainan. Habang kumakain kami, biglang may malakas na kalabog sa itaas. Para bang may mabigat na nahulog. Ah, baka daga lang, sabi ng tatay ko. Umakyat siya para tignan, pero wala siya nakita. Kinabukasan, naghuhugas ako ng plato sa likod ng bahay. Sa salamin ng bintana, nakita ko siya, isang babaeng nakaputing bestida, nakatayo sa may pintuan. Wala siyang muka. Nagulat ako at lumingon, pero wala namang tao. Mabilis akong pumasok at nagkwento ako sa mga lola ko. Ang sagot lamang niya, huwag ko na daw pansinin at matagal na siyang nandito.
Simula noon, gabi-gabi akong ginugulo. Naririnig ko ang yabag sa pasilyo namin. Ang tunog ng mga tsinelas na humahagot sa sahig. At minsan ang mahihinang pag-iyak ng isang babae. Isang madaling araw nagising ako. Pakiramdam ko ay malamig na hangin na dumadampi sa mukha ko. Pagmulat ko, may anino ng babae sa gilid ng kama ko. Nakatayo lang siya. Nakatingin sa akin. Hindi rin ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. At nang muling pumikit at dumilat ako, bigla siya naglaho. Sa takot ko, kinausap ko ang kapitbahay naming matatanda. At doon ay nalaman ko ang totoo. Noong unang panahon pala, may dalagang umuupa sa bahay namin. Siya ay buntis at iniwan ng kanyang kasintahan. At sa sobrang depresyon, nagbigti siya sa kwarto sa itaas. Simula noon nagpapakita siya, lalo na sa mga kabataang babae. Undas noon, lahat sila nasa sementeryo. Ako lang ang naiwan. May lagnat ako noon kaya nakahiga ako sa kama. Bigla ko narinig ang hagdang kahoy. May umaakyat. Isa, dalawa, tatlong yapak. Tumigil sa tapat ng pintuan. Dahan-dahang bumukas at pumasok ang malamig na hangin. Nakita ko siya, ang babaeng nakaputi. Nakalugay ang kanyang mga buhok at unti-unti siyang lumalapit. At bago pa niya ako maabot, dumating ang pamilya ko. Kasabay noon, bigla ulit siya naglaho. Simula noon, hindi na ako natulog mag-isa sa kwartong yun. At kahit bakante na ang bahay ngayon, sabi ng mga kapitbahay, tuwing hating gabi, nakikita pa rin ang babae sa may bintana. Nakaputi, walang muka. At, at wari mo'y nakatingin lang palabas. Kung sakaling makadaan ka sa isang lumang bahay at may makita kang babaeng nakaputi, huwag ka nang lumingon. Baka siya yung nakita mo. Magandang gabi po. Working student ako at crew sa isang kilalang fast food chain. Madaling araw ang shift ko, mula ten p m hanggang six a m. Sabi nila, safe naman daw kasi maraming tao at maliwanag. Pero may mga bagay na kahit sa pinakamaliwanag na lugar, hindi mo kayang matakasan. At isang gabi, may nangyari sa branch namin na hindi ko kayang kalimutan.
Sa fast food, normal na may customers kahit dis oras ng gabi. Mga taxi drivers, call center agents, mga estudyanteng galing gimmick. Pero may mga oras na sobrang tahimik. Mga bandang two A M hanggang four A M. Yung tipong wala ka nang maririnig kundi ugong ng ref, mga tunog ng fryer, at minsan may hinang yabag sa sahig. Pero ang problema, minsan wala namang taong dapat naroon. Isang gabi ako yung naka-assign mag-mop ng sahig. Habang naglalakad ako, napansin kong may bata sa gilid ng dining area. Mga limang taon lang, nakadress na puti, nakaupo mag-isa. Nilapitan ko. Sabi ko, "Hi baby, nasaan ang mama mo?" Pero hindi siya sumagot. Tumingin lang siya sa akin. Tapos tumakbo papuntang comfort room. Sinundan ko agad dahil siya lang mag-isa. Pero pagdating ko doon, walang tao. Ni bakas ng paa na basa. Wala. Kinuwento ko sa manager ko. Natawa lang siya. Ang sabi niya, Nakikita mo rin pala. Sanay na kami dyan. Huwag mo na lang pansinin. Lalo akong kinilabutan. Paano sila nasasanay? Kinabukasan habang nagre-refill ako ng soft drinks, napansin ko sa monitor ng C C T V. May isang batang nakatayo sa, sa counter. Pero wala naman talagang customer. Nakatingin na siya sa camera at nakangiti. Isang gabi kami lang ng isa pang crew ang natira para maglinis. Biglang namatay lahat ng ilaw. Narinig namin yung boses ng bata mula sa kusina. "Kuya, gutom na ako." Napatakbo kami palabas ng dining area. Pero nakasara ang pinto. Nang lumingon kami, naandoon siya. Basang-basa ang dress niya. Parang may mantika at ketchup. Nakatingin lang siya sa amin. At unti-unti siya naglalakad palapit. Yung mata niya puro itim at yung ngiti niya umaabot hanggang tenga. Sumisigaw na yung kasama ko at napadasal kami ng malakas. Bigla namang bumukas ang ilaw. Pagtingin namin, wala na siya. Pero sa sahig, may naiwan na bakas ng paa, basa at puro mantika. Kinabukasan, tinanong ko yung manager at doon niya na naikwento ang totoo.
Noong nineteen ninety-eight, may batang babae na namatay dito. Nadulas siya habang naglalaro sa dining area. Nahulog daw siya sa basurahan ng mantika sa kusina. Mula noon, nagpapakita siya gabi-gabi, lalo na kapag may crew na nag-overtime. Simula noon, hindi na ako napag-iiwanan mag-isa. At tuwing makakaamoy ako ng mantika na parang sunog, nauuna na ako lumabas bago pa magsara yung branch. Kasi baka sa susunod, hindi na siya magpakita lang. Baka sumama na siya sa akin.